Hello guys! Mami Tina, Mami Cristina Ramos is here. So, for today's video, tayo po ay mag-update lang sa ating mga puppies. Yung ating mga makukulit na puppies, bale, 13 days na po sila ngayon. 13 days old puppies na po ang ating mga bagong pack members ng ating mga dogs, puppies. So, ayan. Update ko lang po kayo kung ano na ang mga pagbabago, mga ano nila, mga kaganapan sa kanilang pagbabago sa kanilang mga physical appearance. Sila ba ay ano na, ilang gaano na kalaki? Sila ba ay nakakaupo na? Sila ba ay malakas na kumain? Ano na ba yung mga nagaganap sa kanilang everyday life? So, hindi po madali ang maging isang fur mom. Lalo pagka mga baby pa, parang tao lang din, maraming iniintindi, maraming dapat gawin, at higit sa lahat, matindi ang puyat na aabutin mo. Kaya naman kung ikaw ay talagang hindi ganun kahanda sa ganung responsibilities, ay huwag ka na lang kumuha ng puppies o huwag ka na lang mag-breed. So yung amin nga naman kasi is ano lang, parang aksidente lang. So, ano pang gagawin natin? Wala namang ibang ano niyan, wala namang ibang pwedeng mag-asikaso kundi tayo lang din, di ba? Kaya naman, lahat talaga, bilang fur parent, advice ko lang sa inyo, kung kayo ay may balak na mag-breed, talaga ihanda niyo ang inyong sarili physically, mentally, talaga medyo mahirap. Talaga sa tulog medyo medyo ano kayo, makukulangan talaga. Kaya naman dapat lagi kayong healthy para nakakabawi rin kayo. Siyempre, yung mama dog, dapat lagi yung healthy. So, hindi siya nawawala ng malunggay. Meron siyang, ang pinapakain ko sa kanya is puppy food at malunggay. Laging may malunggay. <clears throat> Lagi natin pinapa-harvest si Daddy Alvin ng malunggay. Kasi yan na lang yung parang pinaka vitamins nila, multivitamins na galing kay nature, free from nature, di ba? So, Alam mo na, medyo lack of budget, kaya para-paraan para kung paano natin sila mapapa-healthy pa rin. So, yan. Magsimula na tayo. Update ko kayo kung gaano na sila kako-cute, kung ano na mga development sa kanila. So, let's start! So, ayan na nga yung ating mga cute na cute na puppies. Bale, 13 days old na nga po sila. Ayan. Parang ang haba nila is 1.5 na dangkal na. <clears throat> So, parang ang laki ng inilaki nila simula nung sila ay pinanganak. So, ayan sila. Ang nagagawa na nila sa oras na ito ay, yan, nakakalakad na sila kahit papaano sa kanilang apat na paa. Although, mas madalas pa rin yung kinakaladkad nila yung paa nila. Yan, pero yan, oh, nagtatry na sila na, yan, lumakad sa kanilang all four na legs. So, parang unti-unti na talaga silang nagkakabalance. Yun. So, nakakatuwa kasi nga sobrang lahat ng stages ng buhay nila eh talagang nakikita natin. Nakakatuwa na nakikita mo sila, yung mga progress nila everyday sa kanilang araw-araw na, yan, araw-araw na changes in life. So, makikita mo lahat ng kakyutan, diba? Pero syempre, kalakip nun, merong mga responsibilities. Katulad niyan, pero ngayon okay pa naman, madali-dali pa kahit papaano kasi nga, si Bailey lahat halos ang gumagawa. Pag nagwiwi, nagpupo, siya, nililinis niya kasi naano ko sa, na-research ko na in 3 weeks pala, si Mama Dog ang in charge sa mga ganyan, paglilinis. Pero, syempre, ililinis mo pa rin ng sabon at basahan. I-disinfect mo pa rin. Pero yung pagtanggal ng pupo at wiwi sa kanila, si Mama Dog talaga ang gumagawa. Minsan nga, kukunin ko sana yung pupo, ay nagulat ako, wala na. Nakuha na ni Mama Dog, nalinis na agad. So, gano'n siya karesponsableng nanay. Malinis siya sa mga anak niya. Tapos, yun, padede siya ng padede. Sabi kasi every 2 hours daw ang padede. Kaso hindi ko na siya hinihiwalay yung mga tuta.
Parang bahala na sila kung gusto nilang dumede. Kasi napansin ko naman pagka nagdede sila, pag nabusog na sila, sila yung kusang lumalayo sa nanay. So parang alam din nila naman yung gagawin nila. Kaya lang yung iba talagang sobrang dede, tumataba. Merong iba naman na hindi masyadong nakakadede, medyo payat. So yun lang din talaga yung pwedeng bantayan para lahat nakakadede sa mama dog. So yan, tulad niyan, minsan natutulog sila, yung mga puppies, si mama dog talagang lilinisin sila, talagang didilaan yung mga pempem nila o kaya pototoy nila para ma-stimulate yung kanilang wiwi at pupo. Yun yung paraan nila para ni mama dog para sila ay mapawiwi at mapapupo. Saka yan, nakita nyo, itong umiikot sa harapan, marunong na silang umikot para magpupo, before magpupo. Yan, yung umiikot na yan, napupupo yan, kaya umiikot. So yung mga ginagawa, yan na, umiiri na siya niyan. Nag-i-squat na siya kung ano yung position ng dog kapag ka nagpupupo. Yan, kung napansin nyo, meron ng konting lumabas. Bale, yan, ganyan yung mga pagbabago sa kanila. So, lahat yan, mawi-witness mo, lalo kung talagang ikaw ang nag-aalaga. Siyempre, ayaw mo naman magkalat-kalat yung pupo dyan sa sahig mo, di ba? So, lahat yan mawi-witness mo, makikita mo kung paano sila mamuhay sa araw-araw, nasusupervise mo sila. Yun ang nakakatuwa kasi nga, unti-unti, talagang natututo sila sa kanila ding sarili. Yan, si Mama Dog talagang, hindi ko, ang inaano ko lang pagka yung next level na, yung mga paano na sila papapatihin, ipapapati train, ganyan. Siguro, bahala na along the way kung paano namin sila tuturuang magpati. So, yan, kasi itong nilagay namin sa pinayan, parang ginawa nilang ihian yan, ihian, pupuan. So, parang kailangan mo maglagay na isang piece of cloth na doon sila magwiwi, magpupo. Pabalik na sila doon pagka napupupo at nawiwiwi sila. So, nakakatulong din yung konti lang din yung ginagalawan nila para mabilis nilang mahanap kung nasan yung pupuan at wiwian nila.
So, 3 weeks, 2 weeks na sila ngayon. Mga 3 weeks, magsisimula na kaming magpakain ng solid food. Solid food na tinunaw, ay pinalambot ng tubig. Yun ang sabi. Para si Mama Dog kahit papaano, mapahinga rin sa kanyang pagpapa-breastfeed. Kasi nga, kailangan din nilang awatin sa pagdede. Kasi nga, kailangan din talaga nilang maging ano na, mag self-feeding na. Yun. Para si Mama Dog, balik na siya sa dati niyang diet. By 1 month, kailangan si Mama Dog talagang balik na sa kanyang diet. At in 3 weeks, dapat magsimula ng pakainin ng solid food ang mga makukulit na yan, ang mga makukulit na bebe na yan. So, ayan o, yung kanilang mga ulo talagang tinataas na nila. Tapos may time na narinig ako nag-howl. Yung ganyang kaliit na tuta, nagha-howl sila. So, parang nagko-communicate na sila at that age. So, meron na rin nagbabark. Napaka-cute ng mga bark nila. So, unti-unti natututo na sila sa mga dapat nilang gawin. So, di ba? Nakakatuwa lang talaga na yun, nawi-witness mo yung mga ganyang scene sa buhay nila. At least kahit papaano meron kang nagiging aware ka na ito palang stage na to, ganito na pala sila. So, ayan, nagdidilaan na rin sila. Yan. Tapos, nagkakamot na rin sila. Ang cute nga eh. So, pati yung everyday life nila talagang mawi-witness mo. Ang saya-saya. So, super nakakatuwa kasi every single changes sa buhay nila talagang nandyan ka. Di ba? Nakakaano lang ng pakiramdam, masarap sa pakiramdam. Siyempre, kung dog lover ka, talagang every single day na makikita mo sila na may pagbabago, siyempre, malaking ano yun, kasiyahan. Diba? Yung mga mahilig ka sa pets. So, ayan, katulad niya, no, ni Yoko. Yan, isang pagbabago sa kanya, medyo natatakot siya sa mga puppies. Medyo siya ang medyo hindi pa masyado lumalapit sa mga puppies. Si Snow saka si Shadow, nakakalapit na. Pero si Yoko, yung pinakamaliit namin, parang natatakot siya.
So, ayan o, yung kakulitan na yan ng mga puppies na yan, di ba? Yan, gutom na yan sila. Gusto na nilang mag-milk. Akala nila ako si Mama Dog, kaya sumasampa sila. Yan. Pagka ganyan, lumalapit sila sa'yo, gusto na nilang dumede. Kasi nga, di pa nila nakikita eh. Wala pa pala silang paningin. Isa pa yun sa aking natuklasan na ang mga puppies pala ay pinanganak na bulag at bingi. So, yun, nag-research kasi ako bakit ay nalaglag. <laughs> Mga nagba-bounce-bounce pa sila na ganyan eh. Sa sobrang kalikutan, biglang natutumba, ganyan. So, nag-research ako kung bakit nakasara yung mata, tapos parang walang naririnig. Ganun pala ang mga puppies, pinapanganak sila ng bulag at bingi. So, nagkakaroon lang sila ng paningin at pandinig mga 10 to 14 days. So, 13 days na sila eh, wala pa rin. So, abang-abang lang kami sa ngayon kasi nga, malapit-lapit na. So, hindi naman din pare-parehas sila. Siyempre, iba dyan, talagang madidelay. So, yun yung mga individuality na tinatawag. Hindi naman sabay-sabay talaga. So, na-excite lang kami kasi baka dumating na yung time na yon. Siyempre, di ba, ang saya-saya. Makikita mo na nagmulat na sila ng mga mata. Tapos, nakakarinig na sila. Siyempre, ang mga dogs, di ba talagang sobrang lakas ng pandinig niyan. Sobrang lakas ng... Tapos talagang, ano yan, observant. So, ang ginagamit nila sa ngayon, yung mga senses nila, yung nose nila, para malocate nila yung mama dog nila. Ayan, ginagamit nila yung ilong nila sa pang-amoy. So, nakakatuwa dahil talagang unti-unti nang nagbabago yung mga ano nila, mga araw-araw nilang appearance, ganyan. Yung iba talaga nakita mo, balbon. Yung iba, medyo short hair yung ano nila. Kasi si Bailey, yung nanay, short hair yon. Yung tatay, mahaba yung balahibo. Yung ano nga, mix ng Shih Tzu at Lhasa Apsa. Yan. Apso ba? Apsa. Yun. So, yung mga mahabang buhok, mabubuhok, mana kay daddy. Daddy dog. So, yun lang. Ganun lang po kabilis ang panahon. Magugulat ka na lang, hahabulin ka na ng mga puppies na yan. So, Sana yung iba na ipapamigay namin, talagang mahalin ng mga mapagbibigyan namin. Saka sisiguraduhin naman namin na talagang deserving yung mapagbibigyan. So, yun lamang po. Thanks for watching. I hope you learned something. At see you on the next one. I-update ko po kayo kung ano nang nangyari sa kanila. Okay. Yan, ganyan na sila. Isang dangkal at 1/4. Yan. So, dati liit-liit lang nila. O, siguro kalahating dangkal lang. So, ayan lang po. That's it for today. Bye!